Magandang umaga! Halina at mag-deliver ng ating mga item na ukay-ukay sa ating mga miners. Welcome po sa aking channel. At ito ang aking My Daily Life as an Online Seller. After kong mag-live or posting, ngayon naman ay magdi-deliver na tayo sa ating mga miners ng mga item na kanilang mga na-mine. So, ito po ang ating gagamitin na sasakyan, ang tricycle natin. Unahin muna nating puntahan yung mga malalapit muna. Tara na, larga na tayo. Kunti lang naman ang ating i-deliver ngayon, kaya mabilis lang tayo matatapos nito. So ito na nga, habang tayo ay bumabiyahe, kwentuhan ko muna kayo. Alam nyo ba na bukod sa aking pagiging online seller, ay nagmi-ministry din po ako? Yes po, tayo po ay humahayo din sa iba't ibang barangay upang mangaral ng salita ng Diyos at magturo din sa mga bata sa mga school campuses ng good values. Kaya ang pagiging online seller ko ay nasisingit ko lang kapag may oras ako. Mabuti na lang din po at pag-uukay ang pinaisip ni Lord na maging hanap buhay ko. Yung hindi na nabubulok o nasisira dahil madalas ay nasa ministry po ako.
Dito na ba yun? Ito na. Yung may puno daw ng sarisa.
Kaya buti na lang hindi nasisira ang aking mga paninda. Kaya thank you Lord sa wisdom. So andito na po tayo ngayon sa lugar ng ating customer. Dahil new miner ko siya, ay hinahanap ko muna yung kanyang exact location.
Deliver na natin.
Kasi sa messenger lang kami nag-uusap ng mga miners ko.
Hello po. Saan si Raymond? Si Raymond, kayo? Ito yung kay Claudine. Oh.
Eto naman ang ating second miner. Meron po kasi akong listahan ng pagkakasunod-sunod na lugar nila para wala akong makalimutan na i-deliver.
Okay. Ako. 2, 4.
Next stop sa ating third miner. So, ang bawat plastic nila ay may mga nakalagay ng pangalan, amount at address nila para madali ko na lang mahanap. So, ganun po yung technique na ginagawa ko para hindi ako mahirapan at para dire-diretso yung aming pagdi-deliver. Pero alam nyo ba, dito sa Nueva Ecija, dahil puro kabukiran dito, kaya halos magkakalayo ang mga kabahayan dito. Puro bukid kasi ang mga makikita mo dahil agriculture ang halos hanap buhay ng mga tao dito.
Ito?
Tulad na lang nitong dinaanan natin.
Bukod pa doon, ang lalaki din ng kanilang lupa dito. Pwede ka na nga magtayo ng mansyon eh, sa laki ng kanilang mga space na lote.
Parang pinatay mo, naka-on pala to.
Sana all na lang tayo mga ka-miners, di ba?
Kayo po si Ma'am Geraldine?
Pero mga ka-miners, dahil medyo magkakalayo ang ating mga pagdi-deliveran, kaya need kong mag-add sa kanila ng delivery fee. Maliit lang naman yon, tamang panggasolina lang ng ating sasakyan para dire-diretso po tayo makapag-deliver sa kanila. Ayan mga kapatid, medyo malapit na po tayong matapos sa ating pagdi-deliver ng mga ukay items natin sa ating mga miners. So nandito na po tayo ngayon sa pinakang huli-huli na pagdi-deliveran natin dito po yan sa Barangay Gabaldon. So inuna ko po yung mga taga Barangay Gabaldon. Siya po yung pinakang last na ating pagdi-deliveran dito sa ating Barangay Gabaldon.
Magpapalit kami guys ng
So ngayon ay dahil medyo kaunti na lang po ang mga natira na mga item na ating i-deliver, ngayon ay magta-transfer tayo nga ng ating sasakyan.
sasakyan. Kasi konti na lang yung aming i-deliver. Diyan na kami sasakay.
So yan ang ating gagamitin ngayon, yung ating single motor.
Yun na lang kasi ang aming i-deliver ngayon. Konti na lang.
Kasi ito na lang po yung ating mga natirang i-deliver ngayon.
Ayan.
So dire-diretso na to mga ka-miners.
Ayan, jacket. Mainit daw.
Kailangan kong magsuot ng jacket kasi sobrang init po dito ngayon.
Tapos si Mer.
Inabot na po kami ng 9 a.m.
Palit tayo ng ano natin,
Ayan, pinapalit ng
gamit.
So ayan, tara na
jacket
Kasi
guys, tapusin na natin ito.
kapote.
<laughs>
So ito na lang po ang ating i-deliver, yung ating nasa eco bag. Ayan, papunta po tayo ngayon sa ating last stop sa Barangay Calabalabaan. So ayun, tara guys, samahan niyo ulit kami sa ating next destination natin ng ating pagdi-deliver. Ayan, ingatan nawa kami ng ating Panginoong Diyos sa ating biyahe. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone. Thank you so much po. So ito po ang ating last stop. Thank you. God bless you po.
Salamat po.